Oh, yan, oh, sarap. Good morning, good morning. Nagluluto tayo ng ano, pang-almusal. Dinuguang karne baboy. Oh, sarap. Oh, sarap. Dinuguan. Oh, yan oh, dinuguan. Oh, sarap. Sarap with green chili. Oh, with green chili. Sarap. Ah, sarap ng ating ulam ngayon. Sarap ng ulam natin ngayon. Umaga, dinuguan with green chili. Di ba? Sarap. Oh, wow. Oh. Yan yung green chili nyo. Green chili. Sarap. Yan ang ulam natin ngayong umaga. Yan, masarap ang ating inuulam. Oo, malapit na. Malapit nang maluto. Tikim-tikim na tayo. Tikim-tikim. Tikman natin. Oh, di ba? Sarap. Tikman natin, guys. Yan, tikman na natin ang ating nilulutong dinuguan. Sarap. Perfect. Sarap. Yan, oh, naluto na ang ating dinuguan. Sarap po. Oh, wow. Sarap ang ating dinuguan. Oh, wow. Yan. Hindi na kahit kain na tayo. Sarap ang ating dinuguan. Good morning sa ating lahat. Kain na tayo ng dinuguan. Dinuguan karne baboy. Sarap. Hindi na kahit kain tayo. Yan. Good morning sa ating lahat. Almusal natin to, almusal.